Bubuhusan sila, poste.
Tapos na.
Dapat maaga lang dyan sa ano, makauna ka sa pila. Sa notaryum.
Alas 4.
Alas 3 na na.
Grabe.
Iba nga doon natutulog eh.
Ang kaya.
Grabe ang tao. Punta ka lang Naga. Magpira ka lang, magpira lang naman. Bili mo ng ano. Kakagutom pila dyan.
Libre lang. Tiis lang. Ano naman ang bayad sa'yo? Kaysa magbayad, grabe naman ang gasto.
4,000, saan kaya mabayad? Tatlong araw. Kung magtrabaho ka, lagpas ng libo. Kaya. Isang buwan mo yun nakita. Buti pang tiisin na lang sa ano, hintay.
Ang pila pati ang paikot.
Hindi man. Upo, nasa upuan na lang.
Upo na lang.
Hmm.
Daming tao dyan.
Opo. Marami kahapon. Parami ng parami. Nauwi na ang iba eh. Kasi ganun din, pila ka, wala nang doktor. Yan sila naghugas na lang.
Wala naman siguro kaya ng ano? Kamandag. Yung karmos na yun. Ako, hindi ko pa.
Kung anong bata ko, kinakagat ako ng aso.
Wala man.
Ang ginagawa ko, linisan ko. Lagyan ko ng bawang.
Nilinisan lang daw.
Kagat nga ng aso, bata ko eh. Kasi sa kapitbahay namin, pero ano lang namin, parang ano lang, mga pinsan lang namin. Yung gusto kong magbike, bata ako, tapos di sila nagpapahiram. Ginagawa ko, kinukuha ko. <laughs> Bahay. Tao. Kinukuha ko, may aso. Kinakagat ako, ah, <laughs> linisan ko muna. Bike-bike na ako. Kaya natuto ko magbike. Kaya nagpapahiram, ah. Kinukuha ko.
Maganda pala sa inyo nagtinda-tindang gulay dun sa ano, ng pulo. Daming estudyante dumadaan dun.
Hindi, wala man ang mga pera.
Ha?
<laughs> Wala man ang mga pera.
Utang. <laughs> Eh, ganda yung tinda.
Walang pera, pautangin niyo. Bukas ang bayan. Bawal ang utang, bukas pwede na.
Sigurado doon, boarding house. Yan din. Pag di ano, aalis na lang, di nagbabayad.
Grabe, maghapon practice niya, no? Christina. Init ko.
Hindi pa sila tapos. Yung sa high school, nung nag-graduate na, tapos na.
Oo, ay sa Lunes sa graduate ni Christopher. Grade 6.
Grade 6 na siya?
Oo. Pasukan. High school na.
Ngayong June. June naman, balikan. Balik na sa dati.
Buti balik na dati. Pahinga sila ng 2 buwan. Malamig yung tubig.